Magandang umaga po, Engineer.
Hi, magandang umaga, D J Chacha at Michelle at sa lahat po ng nakikinig po ng inyong pong programa.
Ayan, kasama po natin si Maricel Halili dito. Engineer, ito nga ano, uh, sa naunang pahayag, dapat for, for the whole month of April, hindi magbabawas eh ng uh, pressure or alokasyon nga ng tubig. Pero bakit po parang biglang nabago nga ata? From April sixteen to thirty, tama, magiging forty-eight C M S na lamang po tayo?
Um, actually, Miss uh, D J, ano, uh, D J Chacha, sorry. Um, hindi pa po ano final po no yung ati, naging decision po ng N W R B. Actually, hinihintay rin po natin yung uh, kanilang pong um, letter no on the allocation po ng April kasi ang sabi po nila ay nakadepende pa po no yung um, pagbabawas o i-maintain ba yung allocation o babawasan. Depende po sa pag-uulan po sa ating mga watershed. Kasi sa ngayon na uh, Miss uh, D J Chacha ay nasa two hundred point five eight meters po yung ating elevation po ng Angat Dam. So uh, right now po ano, nasa seventy centimeter kada araw po yung binababa po ng ating reservoir. So we're checking po no, kung aabot po siya sa minimum operating level na one hundred eighty sa susunod po ng mga uh, buwan.
So hindi pa naman po pala ito sigurado.
Mhm. Mm.
Yes, tama po, Miss Chacha.
Oo. Kailan po kaya natin malalaman kung magbabawas tayo ng alokasyon?
Actually, ang usapan po ay nasa uh, pagdating po ng April tenth. Uh, depende po yan po no, kung um, t- um, drastic pa rin po yung pagbagsak po ng ating reservoir. Pero sa ngayon po ano, ay na-experience naman natin yung pag-uulan. So hopefully po no, magtuloy-tuloy ito hanggang uh, this April no, para hindi po tayo maka-experience po ng pagbabawas po sa ating allocation.
Ah, so ma- medyo malaki ang tsansa na mabawasan po talaga, depende pa sa mga pag-uulan na mangyayari. Sir, ilan na po ba ang nabawas sa Angat Dam ah, ngayong taon lang? Ah, kaya po gani- medyo may ganino na, ganito na tayong prediction.
Opo, simula nung um, nag-umpisa itong taon po na to, no, nasa uma, um, pinaabot kasi natin yung ating pong reservoir ng, ng two hundred fourteen. Actually, ang normal po no, na high water level po ng ating Angat Dam ay nasa two hundred twelve meters. Kaya lang po no, nung time na nag-ulan po nung December ay talagang pong um, ni-request po ng M W S S na pataasin pa po yung ating pong elevation hanggang two hundred fourteen meters. So mayroon po tayong additional na two meters po no, um, para may magamit po tayo no, as, as a buffer po natin during this uh, summer. So sa ngayon po, ang nabanggit ko nga kanina is two hundred point five eight. So nasa fourteen meters na po yung binaba po ng ating reservoir simula po ng January one.
Hmm, pero sir, si Maricel po ito. Um, konting background lang sir 'no. Ano nga po ba yung mga areas na covered uli ng Angat Dam?
Um, ang, ang Angat Dam ay located po no sa um, Bulacan. So uh, ninety percent ng ating pong tubig po no ay doon po nanggagaling. So siniservisyohan po ng Angat Dam ang uh, twenty million customers po ng M W S S, which covers po yung ating pong Metro Manila, uh, Cavite, portions ng Cavite, Bulacan, saka Rizal provinces. So aside from the domestic water supply po, no, ang Angat Dam din po ang nagsusupply po no, sa twenty-three thousand hectares po no, na farm, farmland po dito sa may Bulacan area. So ganun po yung uh, gamit po ng Angat Dam, kaya po kailangan po nating tipirin kasi marami pong umaasa po dito.
Mm. Sir, I understand, sabi po ninyo kanina na yung desisyon gagawin pa by April. Yun po yung target natin, no? Pero ano po yung nakikita natin na epekto nito dun sa mga domestic users, lalo na dun sa mga irigasyon, ano? Once na binawasan natin yung pressure o yung alokasyon, kung yun man yung maging decision po ninyo sa susunod na buwan.
Opo. Sa ngayon po, no, kaya po tayo nagpapakandak po no, nung tinatawag po natin na pressure management po. No. So hihinayan po natin yung mga pressure po ng ating pong kaba- kabahayan. So ang ginagawa, ang normal situation po kasi natin po, no, kapag binuksan mo po yung tubig po sa ating pong mga bahay, ay aabot po talaga yan hanggang second floor. So may tubig pa rin po, no. Kung may C R po kayo sa may uh, second floor nyo, ay mayroon po rin pong tubig yan.
Mm.
Pero um, during uh, this pressure management strategies po, ay uh, hihinaan po natin yung tubig. So um, definitely po, no, ay hindi po makakaabot po yung tubig natin hanggang the second floor. So sa first floor po ay may um, hanggang doon na lamang po. So hindi naman po tayo mawawalan po ng tubig, no. Um, itong may estratehiya po na ito ay, ay isa po sa inisyatibo po natin para po, no, ay hindi po natin maabot yung minimum operating level po sa ating pong Angat Dam. So uh, yun po yung ginagawa po ng technical working group uh, para po um, um, ma-manage po natin yung mga tubig po natin na nasa Angat Dam sa ngayon.
Ito po bang tinutukoy natin na pagbawas ng pressure? Ah, sa buong araw po ba ito o may oras lamang?
Um, actually, ang gagawin po natin po, no, ay during the off-peak hours kung saan po, no, ay mababa po yung um, usage po ng ating mga kababayan. So from ten P M po hanggang um, alas kwatro ng madaling araw, doon po natin babawasan po yung mga pressure po natin sa ating kabay- kabahayan.
And again, ulitin lang natin, kung hindi mag-uulan po sa mga susunod na araw, ah, bago mag-Abril, malaki po talaga ang posibilidad nitong pagbabawas ng pressure. But then again, wala namang mawawala ng tubig, pero may mga oras po na hihina yung tubig.
Tama po, Miss D J.
Oo. Pero sir, follow up lang doon. Gaano kadami bang tubig yung dapat na madagdag o yung iulan para ma-achieve natin yung, yung water level na tina-target natin?
Um, actually, sa ngayon po, no, ay um, sufficient pa naman po yung elevation po ng ating Angat Dam within the, may kasi meron po kaming tinatawag po no na um, lower saka upper rule curve kung saan po no ay doon po yung um, kung kung nandun po yung elevation po ng ating Angat Dam ay masusuplayan pa rin po niya yung ating pong um, domestic supply and the irrigation water supply. Kaya lang po ang iniwasan po natin ngayon, um, D J Chacha ay yung or Miss Maricel po ay yung pagbagsak po ng ating reservoir na umabot po ng hanggang one eighty meters. So um, yung sinasabi ko kanina na seventy centimeter ay huwag sana natin paabutin mo na mas mataas pa ito hanggang thirty or forty kasi pag ganun po no, uh, pag malakas po yung consumption po ng ating pong mga kababayan ay talaga pong um, babagsak po lalo po yung ating reservoir. So sa volume naman po ng tubig po, no, babalikan ko po kayo dito kasi um, titignan ko pa po yung mga data po natin.
Okay, kasi sir, kaya ko lang natanong yan kanina, kausap namin ni Cha yung ano eh, yung PAGASA eh, mukhang walang i-expect na ulan eh, anytime soon eh. Ma- ah, most likely tataas nga yung temperature.
Yes, ta- tama po. Actually, um, every month naman po kami nagmi-meeting with the PAGASA po, no. Uh, amin po pinoproject po yung um, magiging elevation po ng ating Angat Dam sa susunod na buwan. Uh, nagbabase po kasi kami sa mga forecast po ng PAGASA kung mag-ulan po sa ating watershed o hindi.
Mm.
Kaya um, yun po, um, babalikan po namin kayo para po ma-inform po at ang ating publiko kung um, talaga po bang babawasan po yung allocation po natin or hindi.
Okay. Sir, yung sinasabi po ninyo kanina na pagbabawas ng water pressure, of course, dun po yun sa mga residential, yung mga households. Pero paano po yung ginagawa natin dun sa mga area ng agriculture, yung sa irigasyon, pati ba sila na nababawasan ng pressure?
Um, actually po, yung makakasagot po niyan yung ating pong National Irrigation Administration po, no?
Mm.
So, um, hindi na po sakop po ng M W S S po yan.
Okay. So, sir, ano na lang po yung pwede namin gawin para matulungan kayo?
Yeah, actually, yun nga po, no? Uh, kaya po tayo gumagawa ng mga estratehiya, no? Para um, hindi po natin ma-experience yung um, na-experience natin noong two thousand nineteen na totally po na wala po talagang tubig na lumalabas po sa ating mga faucet. Kaya kami po sa M W S S po, no, kasama po yung ating mga konsesyonaryo, ay hindi po talaga nagsasawa po no, na nasabihin sa ating publiko na magtipid po talaga ng tubig. Kaya um, kami po, no, um, nagbabahay-bahay po kami talaga, pumupunta kami sa mga barangay, sa mga schools po, no, para ituro po sa ating po mga kababayan kung paano po yung wise po ng paggamit ng tubig. Kasi ay, hindi lamang po um, responsibilidad po ito ng gobyerno, pero tayong lahat po na gumagamit po ng tubig ay may kailangan gawin at may kanya-kanyang responsibilidad para um, sa pagtitipid po ng tubig. Kaya hinihiling po natin sa ating pong kababayan na um, ang kanila pong kooperasyon po, no, para maibsan po natin, no, yung epekto ng El Nino. Ang sabi nga po ng PAGASA ay maglalast po hanggang the second quarter of this year.
Mm.
Ayan, malinaw na malinaw mga kapatid, magtipid po tayo sa tubig ano, kahit hindi pa sigurado kung magbabawas nga po ng pressure. Maraming maraming salamat po M W S S Spokesperson Engineer Patrick Dizon. Thank you, sir.
Maraming salamat po at magandang umaga sa ating lahat.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.